Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magpapalakas pa rin nga na po ang koponan ng Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James pagkatapos matalong muli ang Los Angeles Lakers laban sa Atlanta Hawks. Kagaya nga po mga katrops ng napag-usapan natin noong nakarang araw, matapos nga po na maipanalo ng Minnesota Timberwolves ang kanilang huling game laban sa O K C Thunder, ay nakuha nga po nilang muli ang unang pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang record na thirty-three wins at fourteen losses. Pero sa kabila nga po ng magandang ipinapakita ngayon ng kanilang team, ay hindi pa rin naman nga po sila kontento sa kanilang kasalukuyang lineup. Sa katunayan, mas gusto nga po ng kanilang front office na gawing isa ng legit na contender ang Minnesota Timberwolves ngayong season. At magagawa nga po nila iyan sa pamamagitan ng pagkuha ng at least isang bagong manlalaro na makakatulong sa kanilang team sa kanilang mga susunod na game. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ni Brett Siegel ng Clutch Point, isa nga na po sa mga target na makuha ngayon ng Minnesota Timberwolves sa isang trade ay walang iba kundi ang sharpshooter ng Atlanta Hawks na si Bogdan Bogdanovic na isa naman nga po sa available na player sa loob ng trade market. Bali nag-average rin naman nga po ito ngayong season ng seventeen point one points per game sa kanyang forty-three percent shooting sa field goal at thirty-six point nine percent naman sa three-point line na mapapakinabangan ng husto ng Minnesota Timberwolves. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James pagkatapos matalong muli ang Los Angeles Lakers laban sa Atlanta Hawks. Hirap pa rin nga po talaga mga katrops ang Lakers na manalo sa mga back-to-back games ngayong season. Gayong sa pangalawang beses nga po na pagkakataon sa nakalipas na dalawang araw ay natambakan na naman nga po sila ng Hawks sa score na one thirty-eight to one twenty-two. Kaya di na rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang superstar na si LeBron James na magalit dito. Ayon pa nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview na nagsimula nga na po sa kanyang pag-struggle ng kanilang team sa free throw line. Sinabi rin naman nga po nito na kayang-kaya rin naman nga po talaga nilang talunin ng kahit sino mang koponan. Ngunit sa kasamaang palad ay pwedeng pwede rin naman nga po silang tambakan at talunin ng kahit anumang team sa liga. At iyan nga po ang realidad ngayon para sa Los Angeles Lakers, gayong napaka-inconsistent nga po talaga ng kanilang enerhiya sa kanilang mga laro. Ibig sabihin, kailangan na nga po nila itong baguhin at mangyayari nga po iyan kung gagawa nga po sila ng trade bago sumapit ng February nine. And speaking of trade mga katrops, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ni Brett Siegel, kasabay nga po na naging bakbakan ng Hawks at Lakers ngayong araw, ay inoffer na rin naman nga po ng Lakers ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino at ilang mga draft pick, kapalit na ni Dejounte Murray.
At isa nga po sa mga pinaniniwala ang pumayag na dito ay ang superstar ng Lakers na si LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.